Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. May kaugnayan ang nagbabahagi sa isang tinapay sa hapagkainan. Isang pamilyang magkasalo sa inihandang almusal. Isang barkadang magkasamang naghahati-hati sa pananghalian. Isang magkasintahan na nagsasalo sa inorder na pagkain. Magkakaugnay ang nagsasalo-salo sa iisang handaan at nagbubuklod sa kanila ang pag-ibig sa isa't isa o sa taong sanhi ng kanilang pagdiriwang. Dahil dito, isang komunidad ang nagbabahagi ng katawan at dugo ni Kristo sa misa. Magkakapatid tayong lahat dahil iisa lamang ang ating Ama. Ganito din ang pinakamimithi ng Panginoon. Bagaman tayong lahat ay magkakaiba sa kulay, pananampalataya at kultura, pinapangarap ng Diyos ang panahong hindi ang ating pagkakaiba ang mas mahalaga, kundi ang ating pagiging isang pamilyang sakop sa iisang pagmamahal sa Diyos, tulad ng mga taong nagkakaisa sa iisang handaan. Maaaring pagnilayan natin ngayon ang ating mga pag-uugali ukol sa pagbibigkis. May mga ginagawa ba tayong nagiging sanhi ng away o hindi pagkakasundo tulad ng panlilibak, pagpupuna o paninira sa iba? May mga ginagawa rin tayong nakakatulong sa pagpapanday ng komunidad tulad ng pagpapahalaga at pagkilala sa kahusayan ng iba. Manalangin po tayong mapangalagaan natin ang nagbubuklod sa atin, ang pagsikapang maging taong hangad lamang ang hangarin ng Diyos ng pagkakaisa. Magandang umaga po.